Ang pagtikli at paghigop ng manok ng kapitbahay, oh, no! Yeah. Ay nakadalawang hearing naman din kami gawa ng manok na tinikli at hinigop ang sabaw. At baka ayaw pumayag ng may-ari na hindi kami gahati-hati doon sa presyo ng manok at siyang pala naman ay sasabungin. Ay makaalaban na daw po man din naman sa linggo yun. Ay kinabukasan ng umaga ay nakita nung may-ari doon sa talian at akwain ay wala na po at tali na lang ang natira at saka yung isang tahid. Kaya yan ang galit po talaga ng may-ari. Ay nakakahiya dyan sa demandahan. Ay ako ay makawalang mukhang maipakita sa aking mga kabarangay. Ang nakakapaghinanakit ka dun ay humigop lang ako ng sabaw at kumain ng isang kapaya ay kita'y apagbayarin ng limandaang piso agad. Limandaan na yun. Ay, yung sabaw lang at saka saba ayun ay kapaya na yun. Ay makatampalasan ba yan may itong kainuman ko? Mga walang hiya talaga. Kaya kayo ay pagbapunta sa inuman ay atanungin muna ninyo kung saan ang galing ang pulutan at baka kayo ay madamay sa demandahan na hindi, wala kayong kaalam-alam.